Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang desmayado na nga po ang mga fans sa team ng France. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Jaxson Hayes. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na napakalaki na nga po talaga ang expectation ng mga fans sa team ng France. Gayong maliban nga po sa katotohanan na silang host team ay may ilan rin naman nga po silang mga N B A superstar sa kanilang lineup, kagaya na lamang nila Victor Wembanyama at Rudy Gobert na kabilang sa mga pinakamalalaking pangalan at pinakadominanteng big man sa loob ng N B A. Ngunit as of now nga po mga katrops ay hindi pa rin naman nga po nila napapantayan o naabot ang expectation sa kanila dito ng mga fans matapos silang magkaroon ngayon ng four game losing streak sa kanilang mga warm-up games sa pagkakatalo nga po nila laban sa mga teams ng Australia, Canada, Serbia at ng Germany. At kahit man nga po isa lamang iyan exhibition games, ay ipinapakita pa rin naman nga po ng mga teams ang kanilang one hundred percent na kakayahan upang hindi nga po nila mapahiya ang kanilang bansa. Kaya hindi na nga po nakapagtataka kung bakit sobrang dismayado ngayon ng ilang mga fans ng France, gayong mukhang hindi pa rin nga po nagsiseryoso ngayon ang kanilang mga players at posible nga po na ito pa maging rason upang matalo sila sa kanilang mga laro at malaglag sila na maaga sa Paris Olympics. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Jaxson Hayes. Sa dami nga po mga katrops ng mga manlalaro ng Lakers na pwedeng i-trade sa kanilang lineup, ang pinaka nagdedelikado nga po na tanggalin dito ngayong offseason ay ang kanilang big man na si Jaxson Hayes. Gayong plano na nga po ng kanilang head coach si J J Redick na i-upgrade ang kanilang front court sa pamamagitan ng pagkuha ng bagong big man. At para nga po mangyari iyan ay kailangan nga po nilang isakripisyo si Jaxson Hayes since kailangan nga po nilang makabuo ng bakanting pwesto sa kanilang lineup. Kaya dahil nga po dyan ay expected na nga po na isasama ng Lakers si Jaxson Hayes sa mga ipang-offer pa nilang bagong trade package sa ibang mga koponan para makuha nilang ilan sa kanilang mga target na big man na available sa trade market, kagaya na lamang ni Clint Capela ng Atlanta Hawks, Walker Kessler ng Utah Jazz, Robert Williams the third ng Portland Trail Blazers at si Wendell Carter Junior ng Orlando Magic.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.